Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Bing Lalaguna. Bawal ba mabasa ng tubig dagat ang leklai? Leklai po yung ibig sabihin niya. Nagkamali lang siguro to sa pag-type, naging lekya. So ang leklai po ay metallic yan. So may halo yan ng mga metallic substance o mga minerals sa pagkabuo niya. So kalaban talaga ng mga metallic yung tubig dagat kasi nagraras sila. At saka yung leklai, hindi pa buo-buong metallic yun. Mga bubog pa lang yun, mga butil-butil. Kaya madali talaga silang masisira sa tubig dagat. So bawal talaga siya na ibasa sa tubig dagat. Yun lang po. Ang pangalawang tanong ay mula kay Leaf Channel. Ask ko lang po, totoo po ba ang Gumamela Celes? Yes, totoo yan. Isa yang produkto ng kalikasan. So nakukuha yan sa kalikasan. Yan ay ang simbolo, symbolism ng Berhen ng Pinoy Occult. Hindi yung Berhen na mama ni Jesus Christ, ha. Kahit tignan niyo pa doon sa Encanto de Dios na aklat na translate at sinaliksik ni Mister Tony Perez. So diniscuss niya doon na hindi yung mama ni Jesus ang ibig sabihin na Berhen. Ang Berhen na sini simbolo ng Gumamela Celis ay ang Infinita Diosa. So sila yung pitong Berhen. At meron pa siyang sikretong pangalan, L M. Hindi yan pwedeng sabihin dito, baka magalit pa yung mga antingero at iba pa. So totoo ang Gumamela Celis, nag-i-exist yan. Ang tanong kung mapapagana ba kung alam mo yung pangalan ng deity, yung Infinita.
So kung alam mo yung pangalan at yung dasal para sa kanya, yung devotion, so most probably mapapagana mo. Lalong-lalo na pag yung intention mo is good. Kung ako naman ang tatanungin, hindi ko gagawin yan kasi nakapili na ako kung sino yung deity na i-worship ko, at yun ay si Kristo. Hindi naman mama ni Kristo yan si Infinita. So sa Pinoy Occult yan na belong. Kung talagang nagbabasa kayo at nagsasaliksik kayo sa Pinoy Occult, alam nyo yan. Yung mga mangmang, yung mga walang alam, so yun yung akala nila na si Mama Mary yan, na mama ni Jesus. Hindi po. So yun lang. So ang pangatlong tanong ay mula kay Brian Paul. So ito yung ating highlight sa mga question ngayon kasi maganda itong tanong niya eh. So ang tanong niya, sa pagbubuhay ng medalyon at sa mga tattoo, kung yung espiritu ba na gabay ay bagong ipinanganak yan na gabay o dati na yang pagala-gala dito sa sanlibutan. So sa mga walang alam at sa mga bagito, akala nila nagkakabuhay yon o parang nanganak ng bagong espiritu. Mali po yan. Kahit sa anong epika nyo pagbasihan, wala nang pinapanganak na bagong espiritu. Reincarnation siguro meron. Pero ipinanganak, wala na. Kahit sa Pinoy Occult, tapos nang gumawa ng espiritu ang Infinito Dios at pati ang Sanctissima Trinidad, tapos nang lumalang ng mga bagay-bagay. Kahit pa sa Katoliko o sa mga Kristiyano, sa mga Muslim, tapos nang gumawa ng mga bagay-bagay sa Genesis pa lang. At kahit pa hindi tayo magbase sa mga relihiyon o sa mga spiritual na aspeto, sa natural tayo, tapos nang mabuo ang universe through Big Bang Theory. Therefore, yung sinasabi nilang pangbuhay sa mga medalyon, hindi talaga yan binubuhay. Pinapasapian yan. Yan yung totoo. Kahit nga yung mga orasyon na ginagamit nila, hindi naman yan pambuhay talaga. Kaya tignan nyo sa mga lumang aklat, yung mga binubulong na orasyon, pambuhay yon sa mga taong namatay. Kasi may story yan eh, may epika yan. Isa sa mga orasyon na pambuhay na ginagamit nila ay yung sinambit kuno ni Jesus nung buhayin ang patay, buhayin si Lazarus. So, isa yun sa mga orasyon ng mga antingero, pambuhay ng medalyon. Hindi naman binuhay ni Jesus yun na gumawa siya ng bagong kaluluwa. Tinawag niya yung kaluluwa nung namatay, pinabalik niya.
So, yun yung konsepto. Mali yan sinasabi ng iba na parang nanganak o nag-create ka ng bagong espiritu. Mali yun. Espiritu kasi, it means sentient yan. Meron yang consciousness. Meron din namang tinatawag sa mga amulet na thought form. So, yun yung ginagamit ng mga monk. Yung thought form po ay yan yung imahe na nabuo sa isip mo, tapos ini-imprint mo doon sa isang bagay like medalyon or ano pa. Kahit sa hindi sinasadyang bagay, nabubuo ang thought form. Bigyan kita ng example. Kunwari, may isang puno. Wala naman talagang nakatira. Pero may loko-loko na nagsabi, uy, nakakita ako ng white lady dyan. Tapos yung ibang tao naniwala, habang tinititigan nila yung puno, ang nasa isip nila white lady. Hanggang sa dumami-dumami yung naniniwala, collective consciousness na. So yung psychic na energy na yon, nabubuo yun doon sa puno. At nagkakaroon ng imprint ng isang white lady. Pero hindi yon kaluluwa, thought form lang yon. Sa mga psychic practitioners at mga totoong ghost hunter o totoong paranormal investigator, alam nila kung thought form ba yan o totoong kaluluwa na nandyan. So sa mga nagpapanggap dyan sa mga social media, sus, alam na alam ko na yan, pinagtatawanan ko lang yan. Kasi alam ko nga mali yung pagkaintindi nila, sinakyan lang nila para sabihin na bihasa. Pero sa mga tao nakakaalam about psychism, paranormal investigation, at iba pang mga paniniwala outside of the Bible, marami kayo matututunan at marami kayo madidifferentiate na bagay. So gaya ng sabi ko sa inyo, yung medalyon, hindi yan binubuhay na pinapanganak na bagong espiritu. Nagtatawag yan ng isang espiritu para sumapi doon at maging gabay. Yan yung totoo, real talk. So yun lang po. Thank you. At meron pa tayong mga dalawang katanungan. Ang pang-apat na tanong ay walang pangalan, username lang. Pag pinagsama-sama mo mga mutya sa isang lalagyan, sinong gabay ang tatawagin mo? Sinong loko-loko na ipagsama-sama yung mga mutya sa isang lalagyan? Yung mga taong to, hindi nyo alam yung ibig sabihin ng mutya. Kung ano bang ibig sabihin ng salitang mutya. Ang salitang mutya, ang ibig sabihin niyan ay nag-iisa lang siya, nabubukod tangi, kaya nga tinawag na mutya. So pag pinaghalo-halo mo, hindi na yun mutya, baka replika lang yon ng isang tunay na mutya. Kasi ang tunay na mutya, pagkahawak mo pa lang, katakot-takot na na labanan ang mararanasan mo. Kasi yung elemento na namamahay doon, Kukumbatihin ka. Aalamin niya kung karapat-dapat ka bang magtangan sa kanya. So kung paghawak mo sa isang bato, walang nangyari, hindi yun mutya. Baka gemstone lang yun. May mga loko-loko pa dito nagpo-post sa Facebook ng mga mutya daw yun, nagpo-post dito sa YouTube na mutya daw, regalo ng kalikasan. E di sana kung mutya yan, paghawak mo pa lang, nagpakita na sa inyo ang elemento na namamahay doon. Kaya nga tinawag na mutya kasi espesyal siya, may namamahay sa kanyang elemento. Pag walang namamahay sa kanyang elemento, ibig sabihin nun, hindi yon mutya, gemstone lang siya. Tulad ng Malaysian Leklai, gemstone lang ang Malaysian Leklai. Kung sabihin nyo man mutya na siya kapag bininyagan ng monk, hindi din. Kasi pag binyag ng monk yan, pinapabless lang nila sa deva. Pinapalagyan nila ng thought form ng deva, imprint ng energy ng deva. Yan yung totoo. Yung iba kasi mali yung pagkaintindi. So kung gemstone lang yan, pinaghalo-halo mo sa isang lalagyan, pwede lang. Pwede yan. At sino tatawagin mo? Tawagin mo yung guardian angel mo, yung gabay mo. So tutulong yon sa pagmanipula ng enerhiya na nasa mga gemstone na pinaghalo-halo mo. Pero kung mutya yon na totoo, pinaghalo-halo mo, magrarambol yon sa loob, kaya hindi naman magkakasundo ang mga elemento, mga territorial yan. Baka ikaw pa ang sapakin yan. Yan yung totoo, real talk. So ang tunay na mutya, dapat alam nyo yung kahulugan. Kung gemstone lang yan, pwede nyo paghalo-halo yan. Kasi different kind of energy, different kind of chakra points ang pinapaikot nila. So tawagin mo yung guardian angel mo para tulungan ka na ma-maximize ang energy ng mga gemstone na hawak mo. At ang huling tanong ay mula kay Bernaldo Montano. Sir, magandang gabi po. Ask ko lang po, dapat gawin sa mga medalyon na ayaw mo na dahil galing sa lihim na karunungan at gusto ko i-maintain ang San Miguel, Saint Benedict at Santo Cristo. Pwede po bang mag-share ka ng pwedeng poder sa Santo Cristo kasi poder po kasi ng Saint Benedict at San Miguel ang galing sa'yo. So ito po yun. I-renounce mo yan. Kung magre-renounce ka, dapat meron kang lilipatan. Isang relihiyon ba o isang sekta? Kasi merong tutulong sa'yo, pare ba o pastor na magre-renounce. Kung self-renounce naman, pwede. Pwede yan. Basta alam mo kung paano lumapit kay Jesus. Magdasal ka sa kanya. Yung mga relihiyoso, ayaw nila dyan, ayaw nila sa self-renounce kasi gusto nila dumaan ka talaga sa simbahan kasi akala nila Nasusolo nila si Jesucristo. Akala nila sa kanila lang sumusunod si Jesucristo. Yan yung mali na paniniwala ng mga relihiyoso. Yung mga taong yan kasi mga ganid, mga swapang. Pati ba naman si Jesus at ang karunungan nito ay gusto nilang suluhin. Pero sa totoo, real talk lang, pag namatay mga yan, walang mapupunta sa langit dyan. Kasi mga masasamang ugali na yan eh. Kadalasan ng mga nasa simbahan, doon ng mga kurap, mga bata ng mga kurap, mga tauhan ng mga kurap, nang doon sa simbahan. Nagtatago yan. Yung mga magnanakaw, mga mapang-api sa kapwa, mga libakero, libakera, mga chismoso, chismosa, mga judgmental, nandun lahat yan. Kasi akala nila worshiping ay makakaligtas na sa kanila. Ang dapat kasi dyan, isabuhay mo yung aral. Eto ha, real talk lang, kahit hindi na ako occult, hindi rin ako katoliko, pero mas marami akong kaibigan na nasa occult na mas mabubuti ang ugali kaysa sa mga nasa simbahan. Yan yung totoo. Mas mga totoong tao pa yung nasa occult. Hindi ko naman nila lahat na, hindi ko naman sinasabi na lahat ng nasa simbahan ay mga masasama. Meron din namang totoong mabubuti talaga. Pero kadalasan dyan, mga tarantado talaga. Yung mga nasa occult naman, naging kaibigan kong mga yon kasi honest yung mga tao na yon eh. Hindi yung tulad ng mga okultista na binabatikos ko dito. Yung mga okultista na kakilala ko, mga totoong tao din. Kasi ito, example la, yan, si Mark Sator. Mabuting tao yan. May nagpatawa sa kanya sa, ano yun, live yun, live sa TikTok. So, tinesting niya sa tubig, subay. Pinatikman sa yung matanda. Sabi ng matanda, mapait po. Sabi ni Mark, hindi ko pa naman inuorasyonan yan. Paano naging mapait? So, yun yung basihan ko sa mga taong totoo. Kasi kung ibang mga albularyo pa yon, nako, sasakyan din yon. Sinabing mapait na, sabihin na, na, ila, nabarang ka. Paggamot ka sa akin, bayad ka ng ganito. Ganyan. Kaya doon ko nakita na itong si Mark Sator, pwede ko itong ma-recommend kasi honest tong taong to. At saka may isa pa, yung si Aldrin, yung taga Cavite, Haring Bakal yon.
Tinesting ko na yung ugali niya. Mabait din na tao. Sinisita ko yun ng sinisita. Gusto ko talagang sagarin yung ugali niya kung gaano siya ka pasensyoso o kung nagpapanggap lang ba na pasensyoso. Pero doon ko napuna na totoong tao to, totoong magaan ang aura ng taong to, mapa, ah, mapagbigay, pasensyoso. Mas ako pa nga yung nahiya eh kasi <laughs> ako yung stricto. So doon ko nasabi na ito rin, itong taong to, marerecommend ko rin ito. Kaya hindi lahat ng nasa occult ano, ah, nakakadiskusyon ko o nakakadebate ko. Kasi may mga tao din naman na mga mabubuti. Yung mga tarantado lang ang binabatikos ko, yung kahit hindi kulam, sasabihin sa inyo na kulam. Kahit na physical yung sakit, pakikialaman. Sa next video ko, siguro sa next, next Sunday pa, i-explain ko sa inyo kung ano talaga yung relihiyon ko, yung stand ko. So, sagutin natin yung tanong niya. So, pag ayaw mo na sa medalyon na yon, ilibing mo. Tapos mag-alay ka ng dasal. Tapos humingi ka ng tulong kay Jesus Christ, kay Saint Michael, o kung sino mang patron na dinadasalan mo na protektahan ka laban sa mga espiritu ng occult na nasa medalyon na yon para hindi ka balikan. Humingi ka ng tulong kay Jesus Christ. May mga keyword yan eh. Tulad ng gapos. So, ihingi mo ng tulong, uh, Panginoon Hesus Kristo, sana igapos mo ang mga espiritu na nakasapi sa mga medalyon na ito para hindi ako balikan. Pwede rin na San Miguel, itapon mo sa impyerno ang mga espiritu na nandito sa medalyon na ito na gusto ko nang iwanan. So yan yung pagkatapos mo tabunan ng lupa. Pagkatapos noon, pagkatapos mo magdasal, buhusan mo ng tubig na may asin. Kasi pangselyo din yung asin eh. At kung ikaw ay Katoliko, so mag-refer ka sa isang Catholic priest. O di kaya yung book na iadya mo kami, may dasal doon kung paano magwaksi ng mga kagamitan ng okultismo. Yung poder ng Santo Cristo, wala akong poder ng Santo Cristo kasi occult version yan ng crucifix. So occult po ang Santo Cristo. Kung gusto mo ng hindi occult version ng Santo Cristo, gumamit ka ng crucifix na may Jesus na nakapako. Ganon. So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.